So guys, i-unbox ko to, bigay ng aking nang nang. At galing siya sa Miniso. Yan siya guys. Yan. Gusto ko, nabuksan ko na to guys, pero gusto ko lang i- gusto ko lang ipakita sa inyo. So i-unbox na natin. Nakita ko na to pero di ko pa natatanggal sa plastic. Yeah! <laughs> So ito siya guys. Oh my God, it's so cute!
Oh, lagyan mo ng water.
O, diba? Tignan mo sa filter. Wala naman, di ka sa effect sa kanya yung filter. Napaka-cute niya guys. Tignan niyo guys. Ay. Hala, may filter din. Nagpi-filter ka din. Galing ah. Galing. At may bow din siya. Ang tawag pala sa kanya is Snowman Pig. Ay.